Dito sa video natin ngayon mga idol, ito ay tungkol sa ating dalawang amplifier na ginagamit, ano? Doon sa mga nauna nating video, dahil may mga nagko-comment doon kung paano daw ang connection ng speaker sa ating dalawang amplifier. So ito mga idol, ihalimbawa lang muna natin dito ang isang amplifier. So katulad nito, ito lang ang gagamitin natin. So kung mayroon tayong dalawang speaker, isang amplifier at saka cellphone ang ginagamit natin na ating ang pinanggagalingan ng ating source, ito lang muna mga idol ang ipapakita natin, ano, bago itong pangalawang amplifier natin. So kung ano ang connection natin dito sa una, ganun din ang connection natin sa pangalawa. Magkaroon tayo ng dalawang source, may source din dito, mayroon din dito sa pangalawang amplifier. So sa paglagay dito mga idol ng ating speaker, halimbawa ginagamitan natin ng dalawang speaker yung isang nating amplifier. So maglagay lang tayo dito sa right channel at saka sa left channel. So speaker A, speaker B. So dito mga idol, ano, gumamit ako dito ng banana plug. Ayan, ano, ayan, para mas madali. Ayan, mayroon na tayong connection dito ng dalawa nating speaker. Ditong isa sa speaker A, naka right channel. Dito sa kabila yung speaker B, naka left channel. So source na lang ng music ang kailangan natin dito. So katulad niyan, pag gumagamit tayo ng cellphone papunta dito sa ating amplifier, itong madalas na ginagamit natin, no, na connector three point five two dual R C A, ano. So input natin ito sa selector ng ating amplifier. So halimbawa, naka-tape selector ang ating amplifier. Ayan. So ito ay nanggagaling sa ating cellphone. So shoutout pala viewers na si Idol Efren Ramos at saka Justin James. So shoutout sa inyo mga idol, ano. Idol George Alcantara. Kung walang mixer, dalawang amplifier lang gamit, paano i-connect para gagana ang pangalawang amplifier? So katulad nito mga idol, uh, ang ating source ay nandito sa ating isang uh, amplifier, ano, nanggagaling sa ating cellphone. Tapos itong isa nating amplifier may connection na ng speaker. So ang gagawin natin mga idol, kung ano ang connection nito dito sa una nating amplifier na speaker, ganun din ang gagawin natin dito sa pangalawa nating amplifier. So walang magbabago ng connection, ano. Speaker A mayroon tayo sa right channel, speaker B mayroon din tayo sa left channel. So katulad nito mga idol, ano, mayroon din tayong connection dito sa ating speaker sa speaker E, naka right channel. Itong isa naman naka uh, left channel dito sa speaker B. Ayan. So ang pinagkaiba dito sa una nating amplifier mga idol ay mayroon siyang source ng music, ano. Dito sa pangalawa ay wala. Ayan. So kung naka two-way, three-way man ang ating sound box, pwede yung ganito na dalawang amplifier, dalawa dito sa isang amplifier na speaker, dalawa din dito. So kahit three-way man dito, ito dito two-way, okay lang yan idol, ano. Uh, dahil ang importante dito, mayroon tayong source na manggagaling papunta rito sa pangalawa nating amplifier. So katulad nito mga idol, ano, ito yung ating R C A Y splitter. So ito yung isa, ayan. So female yung kanyang pinaka-input, Tapos yung pinakadulo niya ay male, dual male R C A ano. Ayan. So ito siya. Ayan ang itsura niya. Y splitter po yan idol, R C A Y splitter. So kaya dalawa ito ang kailangan natin. So katulad nito mga idol, yung pinaka source natin dito sa una nating amplifier, uh, tanggalin muna natin. Tapos dito natin siya i-input sa dulo ng ating uh, Y splitter ano. Ayan. So pag na-input na natin to mga idol, dito natin siya ngayon i-input sa tig-iisa nating amplifier. So katulad nito, uh, dalawa na, no? Dalawang pares na yung kanyang output. So input natin ito sa isa nating amplifier sa left and right channel. Ayan. Ganon din dito sa uh, isa nating amplifier. Ayan. So sa ganitong paraan mga idol, mayroon ng um, source ng music ang bawat amplifier natin. So, so magdidepende na lang tayo sa volume ng ating bawat amplifier. So katulad nito mga idol, ano, sa bawat amplifier natin ay may dalawa tayong speaker na ginagamit. So halimbawa nito mga idol, yung ating amplifier ay one hundred watts. So dapat ang makonsume ng ating speaker mga idol nasa eighty watts lang ano, or eighty percent lang, para hindi ma-overload yung ating amplifier, para mapangalagaan na rin natin yung ating gamit. Gamit ako ng dalawang amplifier na wala akong mixer na ginagamit. Ito ang ginagamit ko, Y splitter, para pare-parehong signal na papasok sa ating amplifier ano. So hindi makokontrol ng una nating amplifier itong pangalawa dahil puro pareho silang may uh, source ng music. Hindi tayo nakalink sa isa nating amplifier. Kasi pag nakalink tayo dito mga idol na nag-output tayo sa isa nating amplifier papunta rito, nakokontrol ng una nating amplifier. May posibilidad na baka masira yung ating speaker dito na nakalink sa pangalawa nating amplifier. So ito idol, subok ko na ito, yung ganitong uh, Y splitter. Basta mahigpit lang ang ating R C A dito, okay na okay, hindi na po yan mag uh, loose connection.